Ano, mag-TikTok tayo, mother? Dali, ano? Ano yung salita mo ngayon? Nagkasakit ka? Eh, mama, eh, eh. Sige na. <laughs> Mag-TikTok tayo. Oo. Mama, ma, eh, eh. Mama, eh, eh.
Mama.
Mama, eh, eh. <laughs> Yun ang lagi nababanggit ni mother kasi nagkasakit siya. Yung mama, eh, eh. Mami.
Mama.
Oo. Mama, eh, eh. Oo. Si mother talaga ito nagtitinda, grabe. Mama, eh, eh. <laughs> Ala, ito yung pangmerienda mo. Pangmerienda mo ito, ipabili mo, ha? Ano yan? 200,000 yan. 200,000 yan. <laughs> Mama, eh, eh, 200,000 yan. Oo. Kasi nag-ano, mother, nag-service ako. Nag-ayos ako ng buhok. O, di ba, meron akong 200,000. Mama, eh, eh.
Mama.
Mama, eh, eh, mama, mama. Oo. Uy, ay, asan na yung wig mo? Wala na? Tinapon mo na? Nawala? Huwag ka na mag-wig, mainit. Oo. Ah, mama, eh, eh.
Mama.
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 Mama, oo. Ayan, asa, oh, mother, oh, tipirin mo yan, ha? 200,000 yan. Oo. Oo. Tipirin mo yan. Dapat abutin niya ng ano, 1 year, 200,000. Oo. <laughs> Ah, sige na, mother. Mama, eh, eh, mama.